Paglalakbay ng Misteryo, Ang Mahiwagang Biyahe ng Prinsipe, Part 2, Episode 7. Sa pagpasok ni Arunmozhi sa Thanjavur, sinalubong siya ni Poonguzhali, Senador Dan Amudan, at Nambi ng Tirumalai. Kasunod nito, napansin ni China si Poonguzhali at nagtanong kung sino ang dalagang ito. Agad na sinabi ni Nambi na sabihin ni Poonguzhali ang kanyang nakita. Agad namang sinabi ni Poonguzhali kay China, ang emperador ay nasa panganib, ang mga rebeldeng Pandyan ay nasa loob ng kuta. Napatanong si China kung paano sila nakapasok. Sinabi ni Poonguzhali na ang katulong ni Nandini ang nagpasok sa kanila, nakita ko sila habang dinadala sila sa kanyang silid. Agad na nag-utos si China sa mga bantay na tawagin ang mga bantay ng hari. Sinabi niya kay Poonguzhali na sumama sa kanya, ang batang tigre ay buhay pa. Samantala, muling nagkita si Arunmozhi at ang kanyang ama, nagalak ang hari sa pagbabalik ng kanyang anak. Kasunod nito, dumating ang ilang miyembro ng kanyang pamilya. Agad na ipinakilala ni Kundavai si Vanity sa kanyang ama, at nagbigay galang si Vanity sa hari. Ang mga Pandyan, sa pamumuno ni Ulok, ay patuloy na nagmamasid sa kinaroroonan ng hari. Nakita nila ang pag-uusap ng hari at ng kanyang anak. Sinabi ni Ulok, nabigo ang ating mga tauhan sa Nagapattinam, ito ang ating pagkakataon upang patayin silang dalawa. Ngunit habang papasok na sila sa butas ng pader patungo sa silid ng hari, narinig nila ang isang nakakatakot na tinig. Nagtatanong si Ulok kung anong tinig yon, at sinabi ng katulong ni Nandini, wala yon, ituloy lang ang ginagawa. Ngunit habang patuloy sila, bigla silang tinakot ni Mandakini na parang multo, kaya nagpanik sila at nagsitakbuhan sa loob ng lihim na daan. Si China, kasama si Poonguzhali, ay nagmamadaling gumawa ng aksyon. Pumasok sila sa lihim na daan upang hanapin ang mga Pandyan. Nang marinig ni China ang mga ingay sa loob, binunot niya ang kanyang espada at sinabi sa mga bantay, bilisan ninyo, lahat ay magtungo sa silangan. Samantala, mula sa lihim na daan, habang nagsitakbuhan ang mga Pandyan, agad na umakyat si Mandakini sa pader at pumasok sa butas patungo sa silid ng hari. Nang makapasok siya sa silid ng hari, siya ay nagmamasid sa hari na parang sigbin na gumagapang. Habang ang lahat ng nasa palasyo ay nagdarasal kay Goddess Durga, ang hari ay mag-isang natutulog sa kanyang silid, samantalang ang mga Pandyan ay muling nagpapatuloy sa kanilang plano. Habang ang hari ay natutulog, hindi nagtagal, nagkaroon siya ng pagdududa sa kanyang paligid, kaya tumayo siya, kinuha ang kanyang espada, at lumapit sa bintana. Nagtanong siya ng paulit-ulit kung sino ang nandyan. Nang makita niya ang mukha ni Mandakini, nabitawan niya ang kanyang espada at nagtatanong, Mandakini, ikaw ba yan? Ikaw nga ba talaga yan? Buhay ka pa pala? Subalit, habang lumalapit ang hari kay Mandakini, mula sa malayo, ang mga palaso ng Pandyan ay nakatutok sa hari at handa ng pakawalan ito. Habang patuloy na lumalapit ang hari kay Mandakini, sinabi niya, patawarin mo ako, ako ay isang makasalanan.
Binitawan ng mga Pandyan ang kanilang mga palaso at sinabi, "Luwalhati sa Haring Veera Pandyan." Ngunit nang makita ni Mandakini ang isang bala ng palaso na tumagos sa bintana, tumayo siya sa harap ng hari. Sa kanyang pagtayo, ang mga bala ng palaso ay tumama sa kanyang likod na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nang makita ito ng hari, agad niyang hinawakan si Mandakini at nagtago, ngunit wala na itong buhay. Sa pangyayari, habang hawak niya sa kanyang mga bisig si Mandakini, sa pagkabigla at pag-aalala, sumigaw siya ng malakas sa pangalan ni Mandakini. Samantala, sa loob ng lihim na daan, nang matagpuan ni China ang katulong ni Nandini, ipinahayag nito sa kanya, naway mabuhay magpakailanman ang maluwalhating hari ng Madurai, si Veerapandiyan, subalit tinigbas ni China ang kanyang leeg na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa gitna ng trahedya, nang marinig ni Arunmozhi ang malakas na sigaw ng kanyang ama, kaagad siyang tumakbo patungo sa silid ng kanyang ama. Sa silid, agad niyang pinulot ang espada ng kanyang ama at tumalon sa bintana kung saan ang mga Pandyan ay nagpapatuloy. Ang hari ay umiiyak sa di kanais-nais na pangyayari, habang hawak niya sa kanyang mga bisig ang kanyang anghel na si Mandakini, ang kanyang anak na si Arunmozhi, puno ng puot at handang maghiganti, ay nakahanda ng paslangin ang mga kaaway. Nang makita siya ng mga Pandyan, agad siyang sinugod upang paslangin, ngunit magkakasabay niyang nilabanan ang mga ito. Ang kanyang puso ay puno ng puot at sakit, at sa kanyang galit, ang kanyang isipan ay tanging nagnanais na paslangin ang mga kaaway. Sa kasagsagan ng labanan, nakipaglaban si Arunmozhi ng may matinding determinasyon, ang kanyang espada ay tumatama sa bawat kaaway na kanyang nakaharap, ang kanyang galit ay nagbibigay sa kanya ng lakas na hindi niya kailanman naranasan. Habang dumarating sa silid ng hari ang ilang mga miyembro ng kanyang pamilya, si Arunmozhi ay patuloy na nakikipaglaban. Ngunit ang mga Pandyan ay marami, at ang labanan ay tila walang katapusan. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, si Arunmozhi ay nasugatan, ang kanyang damit ay napunit, ang kanyang katawan ay nagdugo, ngunit ang kanyang puso ay nananatiling matatag, ang labanan ay naging mas matindi. Ngunit ang determinasyon ni Arunmozhi ay hindi nagbabago, ang kanyang galit ay naging isang nagbabagang apoy, na nagpapalakas sa kanya, hanggang sa paslangin niya ang mga kaaway. Sa silid ng hari, ang sakit ng puso at isipan ay nangingibabaw, sa pagitan ng pagluha at pagdadalamhati, ang hari ay walang magawa upang ibalik ang buhay ng kanyang minamahal na anghel, kundi ang tanggapin na lamang ang sakit ng katotohanan.
Sa Rashtrakuta Nadu, mula sa labas ng tirahan ni Ketiga, natanaw ni Karkan at ng kanyang mga kasama ang papalapit na si Madranthakan kasama ang maraming kalamugers na kanyang mga taga-suporta. Sumisigaw sila ng Shivaham. Sa paglabas ni Ketiga, natuwa siya sa kanyang nakita at sinabi sa harap ni Madranthakan, "Papuri kay Madranthakan Devar." Sumang-ayon naman si Karkan at sinabi, "Papuri sa deboto ni Shiva na si Madranthakan Devar." Sa wakas, dumating na ang ating panahon, ang mga Chola ay hindi nababangon sa loob ng isa pang 100 taon. Samantala, ang bangkang rider ng mga Pandya na si Tagkaro ay hinuli ng tauhan ni Periya na si Duming at ginapos sa kanilang barko. Sinabi ni Tagkaro, "Kalagan mo ako, marami akong alam na mahalagang lihim, ang buhay ng iyong prinsipe Aditha ay malalagay sa panganib ngayong gabi." Sinapak siya sa ulo ni Duming at sinabi sa kanya na isara ang kanyang bibig o kaya'y puputulin ang kanyang dila, subalit nagpatuloy siya sa pagsasalita, "May kabilugan ng buwan ngayong gabi, mag-ingat ka, ang buhay ng iyong prinsipe ay nasa panganib." Samantala, sinamahan ni Nambi si Vandiyathevan patungo sa ilog Kalidam ng Kadambar upang ituro ang lihim na tunnel patungo sa loob ng palasyo ng Kadambar. Habang papalapit sila sa baybayin, nakita nila mula sa malayo ang ilang mga nakasakay sa kabayo. Nang makita nila si Periya, nagtanong si Vandiyathevan, saan kaya pupunta si Periya Pazhuvettaraiyar? Mayroon bang nagaganap na bagong pagsasabwatan? Sumagot si Nambi, kung mayroon tayong mga kabayo, masusundan natin siya at malalaman natin kung ano ang kanyang pinaplano. Nang akmang bababa na ng bangka si Vandiyathevan, pinigilan siya ni Nambi at itinuro ang tunnel na patungo sa palasyo ng Kadambar. Nagmasid sila ng sandali malapit sa tunnel, nakita nila ang isang taga-Kadambar na lumalabas mula sa tunnel at pumapasok sa ibang pinto. Sinamantala ni Vandiyathevan ang pagkakataon, pinigilan siya ni Nambi na huwag pumasok, ngunit mabilis siyang pumasok sa tunnel. Kasunod niya, ang ilang miyembro ng Pandyan sa pamumuno ni Ravid Asan ay pumasok din sa tunnel sa tulong ng isang taga-Kadambar. Nang dumating si Periya sa kanilang barko, napansin niya si Tagkaro na nagsasalita ng mga quotes tungkol sa pag-ibig, kaya tinanong niya si Duming kung sino ang nakatali na yon. Sinagot siya nito na siya ay taga-bangka, hinala naming siya ay isang espiya. Nang marinig ito ni Periya, nilapitan niya si Tagkaro at tinanong ito, "Ikaw ba ay isang Pandyan?" Sumagot si Tagkaro, "Medyo Chola ako, medyo Pandyan, at ang natitira ay Lankan. Para sa ginto, nagtatrabaho ako para sa sinuman, ang pangalan ko ay Karuthiruman, at ang bansag ko ay Tagkaro." Subalit iniutos ni Periya na itapon siya sa dagat. Nang itinapon si Tagkaro sa dagat, sumigaw siya at ipinahayag ng malakas, "Sasabihin ko ang isang lihim, ngayong gabi, ang kamatayan ay maglalagay sa kay Aditha Karikalan, sa pamamagitan ni Reyna Nandini."
Sumagot si Duming, ano ang pinagsasabi mo? Si Tagkaro ay nagpatuloy sa pagsasalita, ang mga rebeldeng Pandyan at ang Reyna Nandini ay nagplano upang patayin ang prinsipe, ibaba mo ang lubid para sa akin, o kaya'y malulunod ang katotohanan kasama ko. Sinabi ni Duming, nababaliw siya, nagwawala siya, ipinag-utos ni Periya na ibaba ang hagdan na lubid. Si Tagkaro ay tuloy-tuloy sa pagsasalita, Panginoon ko, nakita ko sila ng aking mga mata at narinig ko rin sila, dinala ko ang mga rebeldeng Pandyan patungo sa Kadambar sa aking bangka, ngayong gabi ay pupunta sila upang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanilang hari. Nang marinig ni Periya ang lahat mula kay Tagkaro, iniutos niya na ibalik ang barko sa Kadambar.